So what's up? Magandang araw sa inyong lahat, mga kamanok. So once again, this is PJ Vergara of Linyada ng Mamay. So panibago na namang kaalaman, panibago na namang tips ang aking gustong i-share sa inyo, and especially sa mga newbie, sa mga baguhan na nagbabalak pa lang na mag-breed, na magmanok. So para po sa inyo ang aking mga ginagawang contents, para sa inyo ang aking ginagawang mga videos, ang aking mga ini-upload, para po yan sa inyo. And para naman doon sa mga advance, medyo matagal na po pagdating sa pagmamanok, po pwede rin siguro makatulong itong aking mga tips. Pwede nyo rin pong panoodin or pwede nyo rin pong kuhanan o makapulutan ng mga tips sa pagmamanok. Okay, alam ko napakaliliit lang nitong mga tips na isineshare ko, pero pagdating sa mga newbie, napakalaki po ng po pwedeng maitulong nito pagdating sa inyong pagmamanok. So at this moment of time, hindi muna tayo kukuha ng katanungan sa comment section. Ito po ay aking sariling topic na gustong i-share sa inyo. Mga kamanok, pagdating po sa breeding, okay, ay, bago po natin simulan, ano, huwag niyo sanang kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and i-like yung video ito para sa mas marami pang video na kagaya nito, Chicken Talks, usaping manok na aking maaaring i-share sa inyo at maaari niyong mapanood. Sana makapag-subscribe po kayo at maraming salamat na po agad. Okay? So tuloy natin. Sa breeding, mga kamanok, okay, pagdating sa breeding, napakahalaga po na magkaroon tayo ng mga materials, magkaroon tayo ng maayos na tandang at inahin pagdating sa breeding. Alam niyo po kasi, sa breeding, dyan po nagsisimula ang lahat. Okay, kung ano po ang magiging manok ninyo sa hinaharap, sa breeding po magsisimula ang lahat. Kung ano man po ang inyong mga aalagaan na mga manok, sa breeding po magsisimula ang lahat. Kaya po sa breeding, mga kamanok, ipinapaalala ko sa inyo na kailangan hindi lang doble, triple ang inyong magiging standard pagdating dyan. Okay? Kasi po kailangan po talaga na inyo pong makuha yung mga standards ng tandang at inahin pagdating sa breeding, sapagkat sila po ang magbibigay at maglalabas ng mga sisiw na magiging breedings ninyo sa hinaharap. Kaya po, ito at ginawa ko po ang video ito para bigyan kayo ng idea kung ano ba yung kailangan ninyo pagdating sa pagbi-breed. Okay? So mga kamanok, simple lang naman ang aking gustong i-share sa inyo. Okay? So dito sa aking backyard, pwede nyo pong gayanin, pwede rin pong hindi.
Ako po ay nag-i-infuse ng konting oriental sa aking mga alaga. Tatanungin ng iba dyan ng mga baguhan, "Kamanok, ano ba yung tinatawag na oriental? Medyo naguguluhan po kami. Hindi po ba yan manok o ano po ba yan?" Mga kamanok, yan po ay isang uri ng manok, isang uri ng breed, pero ito po ay hindi kagaya ng mga nakikita nyo na mga guwapo at magagandang mga manok. Okay, pag sinabing Orientals, ang examples po nito is mga Asils, mga Peruvians, mga Shamos, mga Parawakans, and marami pa pong iba. Pero ako dito sa aking backyard, okay, meron po ditong konti lang naman na infuse ng Peruvian and Asils. Okay, so magtatanong yung iba, "Kamanok, bakit kailangan pa natin yung mga breed na ganyan? Eh kung tutusin, sabi mo nga, mga pangit naman yan, hindi magaganda, hindi qualities." Oo mga kamanok, sa pagmamanok, para sa akin, hindi ko kailangan yung mga qualities na talagang poging-pogi at gwapong-gwapo kayo. So kailangan kong maglagay ng ganito dahil sa aking pansariling dahilan. Okay? At ano yung dahilan ko mga kamanok? Kasi po, yung nakikita nyo kasi ngayon na mga pang-commercial na mga manok, especially yung mga 5K sweaters, Raptor sweaters, okay, yan yung mga sabihin nyo, ang ganda ng katawan, ang ganda ng build, ang lalaking breed nito. So, hindi nyo po alam mga kamanok, yan po ay may infuse na mga oriental mga chickens, oriental breeds. Okay, so yun nga lang po is na-develop na through the years. Hindi po kanta yun mga kamanok ha. Yan po ay dinevelop ng mahabang panahon. Bago pa po yan na perfect na ganyan is dinevelop po yan ng matagal na panahon. Okay, so makikita nyo po talaga na quality talaga. Perfectionist po talaga. Yung katawan maganda, yung size matangkad, yung itsura gwapo, yung balahibo maganda. Okay, sa madaling sabi mga kamanok, yan po ay pinerfect na sa mahabang panahon. Lumipas ang panahon para po yan ay palabas. Okay, yung mga healthy mga manok na ganyan, yan po ay dumaan sa matagal na panahon na pag-aaral. So, dito sa atin, ang tinuturo ko po sa inyo is step 1. Okay, step 1 kung papaano nyo po mapapalabas yung ganyang klase ng mga healthy mga manok. Okay, sa una mga kamanok, makikita nyo, hindi pa po ganun kagaganda ang itsura ng inyong mga alaga, pero masisigurado ko po sa inyo mga kamanok na yung kanila pong ilalabas is mga qualities.
Okay, yung kanilang pong ilalabas is talagang maaayos. Yung kanilang katawan, yung kanilang bone structure, body structure, eh talagang maganda. So ngayon, share ko po sa inyo o ipapakita ko po sa inyo ngayon ang isa sa aking na-breed last season. Ito pong hawak ko ngayon ay isang inahin. Okay, so ito po ay SBR mga kamanok. So sa mga nagtatanong, ano po ba ang composition ng SBR? So yan po mga kamanok, ano? So isa po itong SBR. Makikita nyo po, lagi pong masungit ang kanyang itsura. Ito po ay inahin. So pulit po ito mga kamanok, ito po ay 7 months old. So medyo masungit po kung titingnan, pero yung kanya pong katawan, napakaganda, napakalaki, at makikita nyo po pag ito po ay napasalin sa kanyang mga sisiw, eh matutuwa po kayo. Okay? So yun yung mga SBR ninyo dyan sa inyong bakuran, yan po ay may infused na Oriental. Okay? Oriental breeds, kung bakit sila po ay ganyang kasusungit, kung bakit po ganyan yung kanilang pangangatawan, yung build. So dahil po yan sa mga Orientals. At yung mga Orientals na yan mga kamanok, sadya pong built-in na po sa kanila yung ganyang pangangatawan. Yan po ang kinukuha ng ilang mga breeders, okay, sa ganyang klase ng breed na manok. Okay? Yung bone structure, yung ganda ng katawan, yung ganda ng sizes, yan po ang kanilang kinukuha. Pero hindi po lahat. Kasi po, meron din pong mga disadvantages na meron sila, okay, na hindi dapat isama sa breedings. Okay? So, yung iba, high strung, at ayaw ng iba nila yan, at ayaw ng ibang mga breeders yon. Yung iba naman dyan, sobrang lalaki ng breed, ayaw din naman nila yon. Okay? So, sa madaling sabi, hinuhugot po nila yung mga qualities na kailangan nila pagdating sa kanilang ideal projects. Okay? Yung ideal nilang projects, pag sinabing projects, yung kanilang gustong mapalabas o ma-breed sa future nilang ginagawa. So, yun ang gusto kong ipaalam sa inyo mga kamanok. At saka ang advantage nito mga kamanok, ang mga Oriental breeds na ganito, hindi po sila hassle alagaan. Hindi po ganun kaagad dinadapuan ng sakit yung mga sisiw. Okay, kaya po talagang hindi hassle i-breed. Mabilis palakihin, tapos nagpo-form kaagad yung kanilang katawan, at saka nagiging healthy kaagad. Kasi po ang manok, pag po madaling dapuan ng sakit, hindi po agad nakakitaan ng ganda. Okay, yung iba nababansot, yung iba ang tagal lumaki, pero ito pong mga Oriental infusement na ganito, hindi po sila agad dinadapuan ng sakit. Okay? So mabilis po ang kanilang paglaki, mabilis po silang gumanda. Kaya po napakahalaga, mga kamanok, pagdating sa ating pag-aalaga ng manok na mabigyan po natin sila ng kahit konting infusement ng mga Orientals. Asils, Parawakans, ano pa ba? Pwede ring Shamos, and many more to mention. So kayo na lang po yung bahalang maghanap kung alin po yung paborito ninyo na po pwede nyong i-infuse sa inyong mga alaga. Okay? So pwede rin namang hindi, pero sa akin, advice ko mag-infuse po kayo kasi malaki po ang tulong niyan pagdating sa inyong mga alaga. So makikita nyo talaga pagka may infuse ng Oriental, ang gaganda ng build ng inyong mga manok. Okay? So yun lang, mga kamanok, sana kahit papaano makatulong ang simpleng tips ko na ito pagdating sa inyong pagbe-breed. So papaano? See you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Huwag niyo sanang kalimutan, mga kamanok ha, na mag-subscribe. Just clicking the subscribe button, notification bell, and syempre, i-like niyo na rin po ang video ito para sa mas marami pang advice, videos na kagaya neto. So paano, mga kamanok? See you for our next vlog. Paalam.